Magandang araw! Ang nilalaman ng aralin natin sa ikawalong linggo ay pinamagatang Biographical na Review, Comic Book. Unahin nating bigyan ng kahulugan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pabalat o cover ng comics. Ang pabalat o cover ng comics ay ang panlabas na bahagi ng comics na unang nakikita ng mambabasa. Ito ay naglalaman ng pamagat ng comics, pangalan ng mga tauhan o karakter, pangalan ng may akda o illustrator, makukulay na larawan na nagpapakita ng eksena o tema ng kwento, gayon din ang petsa ng paglabas at issue number kung ito man ay serye. Ang pinakalayunin ng pabalat ay upang makatawag ng pansin. Ibig sabihin, upang maakit ang atensyon ng mga mambabasa. Gumagamit ito ng makukulay na disenyo, nakakaengganyong larawan at malalaking pamagat upang mapukaw ang interes. Halimbawa, sa larawang ating ipinapakita, unang bilang ipinapakita sa pabalat ang isang pagiging makabayan at pantasyang bayani. Isang lalaking karakter na handang ipagtanggol ang kanyang bayan. Nakapwesto siya sa gitna ng imahe sa isang matatag at matapang na tindig na nagpapahiwatig ng kanyang kahandaan sa laban. Ang pamagat na ang tagapagligtas ay malinaw at nakabold sa itaas. Ibig sabihin, binibigyang diin ang tungkulin ng tauhan bilang isang tagapagtanggol o bayani. Ikalawa ay ang paglalarawan sa tauhan. Una ay ang kasuotan. Nakasuot siya ng katutubong kasuotan, pulang barong, may gintong borda at palda o kalisong na karaniwang suot ng mga mandirigmang Pilipino sa epiko o kwentong bayan. Ikalawa ay pagkilos. Ang isang kamay ay nakasuntok at ang isa ay hawak ang espada. Ito ay nagpapahiwatig ng tapang at determinasyon. Ikatlo ay ang mukha. Ipinapakita dito ang matapang na ekspresyon ng mukha. Nakatingin sa kanan na tila may hinaharap na panganib o hamon. Ikatlo, espadang hawak ng karakter. Ang espada ay malaki at makintab. May simpleng disenyo, ngunit halatang makapangyarihan. Ikalawa, ang espada din ay simbolo ng kanyang kapangyarihan, paninindigan at kabayanihan sa isang mahalagang elemento sa mga epikong bayan. Ikaapat, paligid o background.
Una ay ang tagpuan. Ang tagpuan dito ay likas na tanawin. May mga bundok, ulap at punong kahoy tayong nakikita. Ikalawa, ang setting ay karaniwang tagpuan ng kabayanihang Pilipino sa mga alamat at epiko. Ikatlo, ang mga ulap at bundok ay nagpapahiwatig ng katahimikan ngunit may bantang panganib. Ito ay perpektong tagpo para sa isang pantasya. Ikalima, mga ginamit na kulay. Una ay ang pula at ginto na kasuotan. Ito ay sumasagisag sa katapangan, dangal ng isang tao at pagiging maharlika ng tauhan. Ikalawa, kayumanggi at luntiang kulay sa paligid. Ito ay sumasalamin sa kalikasang Pilipino at katutubong pinagmulan ng tauhan. Ikatlo, asul at kulay abo sa ulap at langit. Nagdadagdag ng lalim at tensyon sa tagpuan na tila may paparating na laban. Ikaapat, puti at cream sa pamagat. Malinaw at litaw ang teksto at nagbibigay diin sa pamagat at temang kabayanihan. Sa kabuuang pagsusuri naman, ang pabalat ay malinaw na naglalarawan ng kabayanihan sa konteksto ng isang pantasyang bayan. Ipinakikita ang isang matapang na bayani mula sa ating katutubong kultura na handang lumaban sa anumang panganib. Ang bawat elemento gaya ng tauhan, espada, kasuotan, paligid at kulay ay nagtutulungan upang ipakita ang diwa ng pagiging tagapagligtas ng kanyang bayan. Kabilang din sa ating aralin ay ang tinatawag nating elementong biswal ng comics. At alam mo ba na ang social internet platform ay isang uri ng online site o application kung saan ang mga tao ay nakikipag-ugnayan. Gayon din ang pagbabahagi ng impormasyon at dito tayo bumubuo ng mga komunidad. Ang social internet platform din ay maaring mag-post tayo ng mga larawan, video, mensahe o kaya naman ay artikulo, pati na rin makipag-chat, magkomento at makipagkaibigan sa ibang tao. Meron tayong mga halimbawa ng social platforms gaya ng Facebook, Instagram, TikTok, Twitter at Snapchat na talaga namang ginagamit ng ilan sa atin. Ngunit meron tayong mga etikal na pananagutan na kapag sinabi nating etikal na pananagutan, ito ay ang pag-post sa social media na tumutukoy sa mga moral na obligasyon ng isang tao o organisasyon kapag gumagamit ng mga online platform. Una ay ang paggalang sa kapwa.
Ito ay nagpapakita ng respeto sa iba, na kinakailangang iwasan natin ang hate speech o kaya naman ay maling sinasabi sa ating kapwa, o diskriminasyon at personal na pag-iinsulto. Ang social media ay isang pampublikong plataporma, kaya dapat isaalang-alang natin ang epekto ng mga post sa iba. Ikalawa, pag-iwas sa pagkalat ng maling impormasyon. Mahalaga na tiyakin natin na ang ibabahagi nating impormasyon ay totoo, wasto at may tamang pinagmulan. Dahil ang maling impormasyon o fake news ay maaaring magdulot ng kalituhan, takot at iba pang mga negatibong epekto. Ikatlo, pagtanggap ng personal na pananagutan. Tandaan natin na responsibilidad ng bawat isa ang kanilang mga aksyon online. Dapat nating tanggapin ang anumang epekto ng ating mga post at magpakita tayo ng accountability sa mga ito. Ikaapat, proteksyon ng pribadong impormasyon. Tandaan na huwag tayong mag-post ng sensitibong impormasyon o pribadong detalye ng iba nang wala itong pahintulot, dahil ang pagbabahagi ng ganitong uri ng impormasyon ay maaaring magdulot ng panganib sa seguridad at pribasiya ng iba. Ikalima, pag-iwas sa cyberbullying. Ang pagpapakita ng malasakit at pag-iwas sa pang-aapi o cyberbullying ay isang mahalagang bahagi ng etikal na pag-post. Ang anumang uri ng pambabastos, panlilibak o pagpapahiya ng ibang tao online ay hindi katanggap-tanggap. Ika-anim, paggalang sa intellectual property. Dapat tayong magbigay ng kredito sa mga orihinal na gumagawa ng nilalaman tulad ng larawan, video o mga ideya at pakaiwasan nating mangopya o gumamit ng mga ito ng walang pahintulot. Ikapito ay pagpapakita ng katapatan. Dahil ang pagiging tapat sa iyong mga opinyon at hindi pagpapakita ng pekeng buhay o maling imahe sa online ay mahalaga. Ang transparency ay nagbibigay ng mas mataas na kredibilidad at tiwala mula sa mga followers. Hanggang doon na lamang ang ating nilalaman ng aralin. Paalam at maraming salamat!